Good evening mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Tignan nyo ang garapa mga, kab- mga kababayan dyan na naglalangis, nagmumutya, nagmimedalyon. Legit ho yan. Talagang nakulo siya mga kababayan kung may dadaan sa bubong ng bahay o anuman. Talagang legit talaga. Napansin kasi namin na may dumaan, kaya pagtingin ko sa garapa ay itong resulta. Legit yan mga kababayan. Diyan ako kumukuha ng langis na binibigay sa inyo. Yan. Makikita nyo yan mga kababayan. Ayan oh. Kumukulo siya. Eh huli na yung pagka-video ko. Nung um, nag-uumpisa yan mga kababayan, talagang nagbubulwakan talaga yan. Nag-apaw yan. Ngayon, konti na lang yung kulo niya. Pero nakulo pa rin siya mga kababayan, pero konti na lang. Legit na legit yan mga kababayan. Yan, yan yung pagka binabawasan ko yan, nadadagdagan din yan mga kababayan. Yan ang hindi, hindi nawawala yan, ang yung, yung laman niya. Pagbabawasan mo, makalipas na isang linggo o apat na araw, ganyan na naman kapuno. Yan, legit na legit yan mga kababayan kung mapapansin nyo yan. Yan yung garapa na <clears throat> sinasabi nilang buhay. Marami kasi, marami kasing langis na gumagawa na garapa na paso. Ibig sabihin nun, yung mga nilalagay nila ay kontra. Bis na pang alin lang, ginagawa nilang pang negosyo, ano. Pwede naman yung all around basta lagyan mo siya ng bato ara. Ang bato ara kasi ay sakop niya sa lupa. Sa tao naman, yan yung mga
Rota sahor arituti sotrarota sahor arituti sotrarota sahor arituti sotrarotas. Sator.
Sige, ikot mo mamisan. Isa pa.
Pwede sa sa ulo. Isip out.
Opya.
Sernum. Mahal na Panginoon, uusalin po ang pinagkaloob niyo sa akin, Ginoong Salita. Naway pagalingin niyo po lahat ng sakit at karamdaman na magsusuot ng mga kagamitang ito. Salvo sementem itong Kristo, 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 salvo sementem itong Kristo.
Akdudu makmumu makmamita makdudu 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 makmumu makmamitam akdudu makmumu.
Ito yung karugtong niya, yung langis na ginagawa ko na may...
Tawas na lang ito.
Yung pag paglapag ng eroplano ibu- sa bubong na ng ano.
Buto binuksan mo, tignan mo yung mga iba.
Kaya nga.
Ha? Sa bubungan na dadaan eh.
Tignan mo yung mga iba.
Nabubunga na.